Contract signing kami with Elias Products M Talent and the management of Elias. So, makikita niyo na si Elias soon in USA.
Hindi na
Ano, sige, start.
Start na.
Palakpakan.
Ituro mo din later yung ano, yung kasama yung ELIAS JTV Band. Yung kasama ng ELIAS JTV Band.
Ready na ka, Attorney sa ano, Amerika. Ano yun? Ano ba?
Sa'yo.
Ayan guys, so kung makikita nyo po, still signing all the contracts for upcoming USA Tour 2025 this coming September. And then after that, magbibigay si Elias ng konting invitation sa ating lahat for the USA Tour 2025. And also kasama natin ang banda ng ELIAS TV Band.
Apo.
Yeah.
Hi kayo sa ano, mga...
Sige, pakilala kayo isa-isa.
Ay, introduce niyo yourself, guys.
Hi. Introduce yourself, see?
My first name is Keith Aldrin.
Ayan.
Hi, my name is JB. Hello po. My name is Ken G-Boy.
Yung mga alias nyo.
Let's go. My name is Kendall alias James Red.
Kagaya ni Jay.
<laughs>
Hello, I'm Gabe.
Tapos alias.
Hello, I'm Adrian.
James Reid.
Si Kenji. Hi, I'm Raymar. Hi, I'm Thirdy, alias Geronimo.
Charot. Charot.
Hi, I'm Axel alias.
Clay. <laughs>
Ayan. So, abangan niyo sila guys, mga OFW fans ng Elias Band.
Ano si Dave?
So, pupunta na sila dyan on September.
Si Seymour.
So, i-ano mo ito, abangan nila.
Yes man, so nga sa darating na September 21, 2025, nandyan po kami sa Hawaii, Hawaii Convention Center.
I-focus.
And September 25, 2025, Los Angeles, California.
California.
Doon ang venue namin dyan sa Saban Theater. And September 26, 2025, San Francisco, California. Fox Theater. And September 28, 2025, nandyan kami sa Houston, Texas.
Yo.
Ang venue namin doon sa
Kalay.
Yan po, walang.
Stafford Civic Center. And for ticket inquiries, you may call 961-3568 or message directly at Facebook page of Paddock Entertainment LLC. And thank you and see you there.
Yay!
Ayan! Yay! Congratulations!
Congratulations!
So, Elias, ano bang masasabi mo na natupad mo na ang pangarap mong world tour?
No, ang masasabi ko sa sarili ko, kasi masaya.
Wow!
Kung makarating man ako sa world tour, dapat kasama ko sila lahat.
Yeah!
Galing sa simula hanggang ngayon, kasama kami kaya walang iwanan. So, yun lang ang masabi ko, natuloy na talaga. Sana tuloy-tuloy na to.
Yeah!
Bebe!
Yeah!
At ano ang mensahe mo sa mga fans mo na naghihintay sa USA?
Yes man, sa mga fans namin dyan sa USA, so abang-abang lang. So darating kami dyan soon. Dyan naman tayo mag-party-party kasama ang ELIAS JTV Band and it's me again, Uhahay. Yes man, God bless always and thank you so much.
Yeah!
<laughs> Thank you. So guys, thank you so much. And then abangan niyo. So thank you so much, Paddock Entertainment USA. So abangan niyo guys for more details. Thank you everyone.
Bye!
Bye.
<laughs>
Mag-picture sa ta.
Picture na lang
Chulangga.
Ayan. Ay, picture mo na yan. Okay na ang ano yan.
Sure.
Closer, ano? Para maano kayo.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Thank you.
Ah, congratulations.
Dam, congrats Dam.
Thank you so much.
Dam, Dam.
Thank you. Ingat palagi.
Thank you, congratulations.
Congrats.
Congrats, congrats.
Boss, congrats.
Congrats. Congratulations.
Ga, congrats ga. Cool.
Congrats, Elias. Salamat.
<laughs> Tapos na tayo.
Thank you. Thank you, board.
<laughs> Ay, tapos din, natapos din. Cool, cool. Good. Tayo. Practice na ng English ha. Hindi na tayo Tagalog, English na to. <laughs> You know me? <laughs> Guys, ito yung office ko pala, guys. Pasok kayo dito.
Dito ako.
Kain muna.
We're going to Igaso.
Dito muna tayo. Oo nga. Ito yung office namin, guys. Oo nga, live ako.
Hi. Ito yung office namin, guys. Pool pala, pool. Ano gi? Wala man sinabi.
30 minutes. 30 minutes, baka mulakaw na ta.
Ayaw mo na, wag na lang. Wag na. Good morning, everybody! Alright, thank you. Guys, ito pala yung office namin dati. Office ng pamangkin ko. Sa MC. Bye! Good morning sa inyong lahat and thank you. Mana office akong pamangkin, guys. Office na mo sa una din eh. Office, office. Second floor po. Buong second floor po. Narentahan. Second floor. Malapit sa may ano. Ang tawag yan? Ayala, likod lang. Ah, okay. Mag-shoutout na tayo eh. Shoutout kay Isa Padilla. Salty Mohana, kay Bustamante, Len Gadong, Jenny Hani, PC, hi po, maayong gabi, diri oy. Kay Jenny Hani pala, Isa Padilla, Silvia Duhan Giritan, Jerry Bindolo, Ruth Socrates, Raquel, ha? Ito na daw? Ito na daw?
Later na lang mo mag-practice sa ano.
Guys, bye-bye muna, bye-bye. Bye, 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 bye.
Kapoy naman tanan.